Tahimik na ang gabi. Ang mga bituin ay kumikislap at ang paligid ay payapa. Ito ang oras upang tumigil sandali, huminga ng malalim, at manahimik sa harap ng Diyos. Aming Diyos Ama, salamat po sa araw na ito. Salamat sa bawat sandaling naging daan upang makita namin ang iyong kabutihan. Salamat sa mga taong aming nakasama, sa mga biyayang aming tinanggap, at maging sa mga pagsubok na nagturo sa amin ng pagtitiyaga at pagtitiwala. Salamat, Panginoon, dahil kahit sa gitna ng pagod at problema, naroon ka upang magbigay ng lakas. Panginoong Hesus, kung sa buong araw na ito ay nakasakit kami ng aming kapwa, kung nakapagsalita kami ng hindi maganda, kung naging padalos-dalos kami sa aming mga desisyon, patawarin mo kami, O Diyos. Linisin mo ang aming puso at isipan. Hugasan mo kami ng iyong awa at biyaya, upang kami ay makatulog ng may kapayapaan. Tulungan mo kaming matutong magpatawad din sa mga nakasakit sa amin.
Upang wala kaming dalang bigat sa aming pagtulog. Palitan mo ang galit ng kapatawaran, ang takot ng pagtitiwala, at ang pagod ng kapahingahan sa iyong presensya. Amang mapagmahal, ngayon po ay ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat. Lahat ng aming alalahanin, plano, at mga iniisip, lahat ay inilalagay namin sa iyong mga kamay. Alam namin, Panginoon, na kahit natutulog kami, Ikaw ay patuloy na gumagawa ng kabutihan sa aming buhay. Panginoon, itinataas namin sa iyo ang aming pamilya. Pagpalain mo po sila ngayong gabi. Ilayo mo kami sa anumang kapahamakan, at bantayan mo ang aming tahanan. Naway matulog kami ng may kapanatagan, at magising bukas ng may bagong sigla at pag-asa. Panginoon Jesus. Sa iyong mga kamay namin inilalagay ang aming buong pagkatao. Ikaw ang aming tagapagtanggol, aming tagapagligtas, at aming sandigan. Ngayong gabi, yakapin mo kami ng iyong pag-ibig.
Pahingahin mo ang aming kaluluwa at punuin ng pag-asa ang aming puso para sa bagong araw na darating. Ito ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen.